Parehong-pareho po ang binisto netong si Kalbo, etong kasamahan ni Badoy, tungkol nga sa kuno ay hindi pag-attend ni Sara Duterte sa SONA. Nauna na pong sinabi, sabihin na natin joke, pero alam niyo naman, yung mga kuno ay joke na itong si Sara Duterte. Kalahati niyan ay may katotohanan at alam naman natin na ang utak ng mga Duterte ay laging masama ang pinaplano. O ano, totoo? Designated survivor nga daw etong si Sara Duterte. Ano ba daw ang ibig sabihin ng hindi pag-attend netong si Sara Duterte? Ganitong ganito rin po ang statement ni Badoy, yung kaibigan na ng si Kalbo. Sabi, that message of the Vice President is a very clear indication na malubha ang kanyang nakikitang mga pagkakamali. May nakikita kang pagkakamali. Pero sa halip na makiisa ka at ayusin yung mga pagkakamaling yan, dumidistansya ka, demonyang to. <laughs> Ang sagwa daw ng mga pananalita ko. Oh, sabi ng isang nagkomento dito, talaga lang, didistansya ka pag nakikita mo yung pagkakamali. Sa halip na pagtulungan yung resolbahin ang problema at yung pagkakamali na yan tungo sa ikauunlad at ikabubuti ng ating bansa. Didistansya ka, playing safe ka, ganyan. Ganito ang klase ng leader na kailangan ng ating bansa. Naku po, hindi. May nakikitang pagkakamali sa iba. Pero yung sariling pagkakamali, baka nga yung pagkakamali ng gobyernong ito ay dulot nyo ng mga kampon ni Digong. Hindi kaya? <laughs> Galit na galit yung isang nagkomento dito. Yung pananalita daw po natin. Talaga? Talaga lang? <laughs> Ang dami daw baluktot na patakaran etong administrasyon na ito ni Marcos Jr. Sa halip na kayo'y magtulungan bilang ikaw ay Vice President Sara Duterte, gusto mong idistansya ang sarili mo at magmalinis ka? Ulitin ko ah, baka nga etong pagkakamali at mga kabaluktutan ng gobyernong ito ay dahil na rin sa kapalpakan mo bilang Vice President. It is very clear message to the country and to the Filipino people that the Vice President is now cutting off any formal ties with the administration of Marcos Jr., at least politically. Wala na daw kaugnayan. Ah, di dapat nagbitaw ka na lang bilang Vice President kasi politically, ito lang ah, politically, President si Marcos Jr. and you, Tambaloslos, ay Vice President. Kung sa tingin mo ay wala na kayong political tie, step down.
At kung sa tingin mo ay meron pa rin kayong ugnayan bilang magkakilala at magkaibigan, edi wala na yung usapin. Wala nang pakialam ang politika doon. Sabi nito. Hindi ba dapat mag-step down ka kung wala ka nang pakialam sa gobyerno ni Marcos Jr.? Ganyan. Makasarili. Akala nila, sarili lang talaga ang iniisip na yung tipong sila ang may kakayahan na mapaunlad at mapabuti ang ating bansa. Hindi na oy. Ibig sabihin po, nagdi-deassociate na siya, umiiwas na siya sa na maging bahagi ng ating very dubious and very and now clearly morally bankrupt, incompetent na gobyerno ni Marcos Jr. We! <laughs> Tapos yung sa'yo, tapos yung pagiging vice president mo, talaga lang, hindi niyo nakita yan? Ididistansya ang sarili. Dahil kuno nga ay hindi na maganda ang sistema, napakarami ng pagkakamali ng gobyernong ito. Tignan mo yung mga politiko dito talaga sa atin, ano ho, magdidistansya. Ang gusto lang ipabatid sa mga kababayan natin ay kayo lang yung may karapatan na mag-ayos at mapabago ang sistema ng ating bansa. Talaga lang. Panawagan ng mga netizens, mag-step down ka kung wala na naman talagang tie. Wala na kayong pakialam sa gobyernong ito. Di ba? That message of the Vice President is a very clear indication na malubha na ang nakikita daw niyang pagkakamali at napakabaluktot na daw ang sistema ng gobyerno natin. Parte ka po ng gobyerno, Sara Duterte. Or baka kayo po ang naging dulot or naging dahilan ng pagiging baluktot ng ating gobyerno at mga pagkakamali sa gobyernong ito. Hindi ba?